Ayan, gustong sumubok ang Alex na bangka sa bangka namin mga divers. Ayan. Sige. Ah, yung lakas lang po nilang ano po namin mga divers na um, sinubukan kung hanggang kaya ba nila, kaya ba nila. Pero hindi pa naman kami bumirit mga divers. Yan po. Alex Hopping. Yan. Ah, tingnan natin yung tambutso na mga divers. Ayan. Okay. Umitim na po yung tambutso nila. Ayan o. Ayan, maitim na. Oh, ayan. Yeah. Ah, walang ibubuga talaga yan. Ayan. Ito naman po ngayon mga divers, may ano po, ah, ano po, unos po mga divers. Yan o. Yan po yung unos mga divers, yan po ang ano po, delikado po sa buhawi. Yan po, grabe, mal- ang, ang lakas siguro niyan, pagkitira yan, no? Sobrang dami talaga. Kaya medyo dumilim naman po yung paligid ngayon. Kaya tapos na po kami sa third dive. Ayan, pauwi na po kami mga divers. Aba, gusto pang dumikit ang Alex na to. Hmm, ayan. Wa man ni mo bi. Yo, wa man ni mo pakusog mawi oy. Aba, malakas pala ha. <laughs> Linggo ba, linggo. Lubog naman ila. Yan, ayan, bumirit na po kami. Sige. O, pakalubog. Ayan. <laughs> Akala na, wala na. Ayan, may bumi pumirit na po sa amin mga drivers. Ayan. Oh, ayan, iwanan na. Tingnan niyo ang Alex. <laughs> Gusto niyo sumabay? Sige. Sumabay kayo sa hangin. <laughs> Oh, ayan. Ayan o, bumirit na po kami.
Oh. Tingnan yung ano mga drivers, oh, malakas na. May todo pa kami. Yung Alex po, ah, uh, gusto na dumikit. Yan o. Ala, sige, habol. <laughs> Malakas pala tumakbo to, pero hindi sila makalapit sa amin mga drivers. Yan, talagang iwanan talaga siya. Uh, ang sarap. Ang sarap tingnan mga drivers. Habulan namin ngayon. Ayun, oh, ayun na. Tingnan yun, ang butso namin mga drivers. Hindi pa lumub, hindi pa ano, hindi pa umitim. Ayan o. Tinaw pa, uh, maputi pa yung binuga. Tapos sa kanila po, ayun, maitim na pong binuga mga drivers. Kaya tingnan nyo, lapitan natin sa video. Ayan o. Oh, ayan, kita nyo, maitim na po sa kanila mga drivers. Ayan. Pero sa amin, maputi pa yun sa amin mga drivers. Ayan. Ayun, iniwanan na namin. Wala na lang ibubuga. Grabe, lakas talaga tumakbo. Are, yo, are ko na dun. Grabe, tumakbong bangka na to mga drivers. Oh? Lakas. Oh? Yan. Tayo dito sa harap. Ha, sobrang layo na talaga sa Alex mga drivers. Ayan o. Ha? Buhay siya ay. Hindi niya mabuhay. Nilubog na yung tambutso. Ayan po. Oh, pag-ibig, napag-ibig kabirit. Yan. Grabe, layo na po sa Alex Hopping mga drivers. Ayun o. Sobrang layo na pong iniwanan namin sila. Yan. Kaya hindi na yan makahabol pa kahit kailan. Nakatikim na po sila mga drivers, no? Kung gaano kalakas tumakbo yung one piece dit namin mga drivers.
Pareha lang po kami ng karga mga divers, no. Yung karga nila, ah, dalawa lang. Tapos ah, sa amin, ah, tatlo. Ah, lamang kami ng ano, isa. At, at saka may tangke pa kami dala. Ah, mabigat yung bangka namin. Pero hindi mapigilan talaga sa lakas ng engine namin mga divers. Sobrang lakas talaga tumakbo nito. Tapos yung engine namin mga divers sa Alex Hopping at saka sa One Piece, ah, parehas lang. six B G one. Malakas din lang engine nila pero iwan ko lang siguro sa muntar mga drivers, no? Kasi magkapareha lang sa karga. Alamang kami sa karga mga drivers. Tapos ah, parehas lang ang engine. Pero mas lamang kami sa takbo mga drivers. Siguro yung muntar mga drivers, nagkaiba yung ano po, pag ano, paggawa, pagtrabaho nito. Yan. Yan, malapit na lang po kami ngayon sa daungan mga drivers. Ayan po. Yan, Maribago. Yan. Kanina no, sobrang init ngayon. Ayan, dumilim naman yung paligid mga drivers. Tingnan nyo, ang daming ano po. Yan, sobrang sobrang itim na po dyan, no. Dami pong ano, ayan, no. Sa Cebu, titira na po yung malakas na ulan mga drivers yan. Sobrang lakas na po yan. Ah, di, di, apa naman ini mo, no? Sige, up. Yan, malapit na lang po kami ngayon mga drivers. Kunti na lang. Ayan po, Maribago. Yan po ay G-Park mga drivers yan. G-Park po yan. At ilang, ilang minuto lang po mga drivers mula doon sa ano po, uh, mula doon sa Hilutungan, pauwi. Ah, twenty minutes. An andyan na po kami sa ano po, sa Maribago. Yan. Kaya hindi na po kami bumirit ngayon kasi wala na po yung Alex Hopping. Kaya nagpadandahan na po kami sa, ta sa takbo mga drivers. Siguro pag bumirit kami ng husto, ah, fifteen minutes lang yata siguro mga drivers pag bumirit kami ng todo. Yan. Malapit na po tayo sa daungan.
Grabe, ang sarap ng hapin dito sa hangin mga ka-drivers. Freeze na freeze talaga ang hangin ngayon. Ang sarap matulog pag ganitong hangin. Kaya thank you for watching mga drivers.